Siyempre, meron tayong balitang nakaka-good vibes. Pangkaraniwan na sa mga Pinoy ang madalas na salo-salo, maliit man o may malaking okasyon. At siyempre, talagang hindi nawawalan ng appetite o gana sa pagkain. Pero paano kung may nakalimutan kang gawin bago ang pagkain? Narito, panoorin.
Lord God, we praise you and we honor you, Lord. Thank you po sa pagkain po na pinagkaloob niyo sa amin sa araw na ito, Lord. At sana po maging lakas po namin to sa mga gagawin namin. Hingin po namin ito sa matamis sa pangalan ni Jesus, sa aming dakilang tagapagligtas. Amen.
Amen. Hindi ka nagsenyas eh.
May kilala akong ganyan. <laughs> Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig at storya na inspirasyon at pag-asa, maaari niyo tayong bahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A2Z. Panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A2Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa isang British stateswoman at nagsilbing punong ministro ng UK na si Margaret Thatcher. Ayon kay Thatcher, huwag kalilimutan ang katotohanan na walang ibang kukunan ng pera ang isang estado, kundi sa mga kinikita ng mamamayan din nito.